Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo akong pakinggan ang part 5 ng ating story. Bukas ng gabi ay uuwi na si Ruben pabalik ng bahay sa Maynila. Gusto niyang sorpresahin ang mag-anak niya kaya pinili niyang hindi ipaalam sa asawang si Belle ang pagbalik niya. Bago pa man makauwi si Ruben, ay inilabas na ng ospital ang bunso niyang anak. Nakauwi na sila ng bahay. Kumpleto na ulit ang kanyang magpamilya. Samantala, naisip naman ni Paul na dumaan sa bahay nila Bella pagkatapos niya ng trabaho ng alas 3 ng hapon. 6 a.m. to 3 p.m. kasi ang shift nito nung araw na yun. Pagdating ni Paul ng hapon ay may mga bitbit na naman tong pasalubong sa dalawang bata. Agad siyang nakipaglaro sa mga to na tuwang-tuwa din sa pasalubong niya. Binilhan niya ng mga drawing at coloring books ang mga anak nila Bella at Ruben. "Tito Paul, magko-color na po at magdo-drawing na kami. Salamat po ah," sabi ng panganay. "Walang anuman, sige, mag-drawing na kayo," sagot naman ni Paul sa mga bata. "Pwede bang doon kayo sa kwarto niyo mag-drawing? Doon lang kayo ha at huwag kayong lalabas hanggang hindi namin kayo tinatawag, okay ba yon?" Dagdag ni Paul. "Okay na okay po," sagot ng isa. "Magdo-drawing lang din kami ng mami niyo sa kwarto. Huwag niyo muna kaming aabalahin ha, para maganda yung mai-drawing ko sa kanya. Malaki ang gagamitin kong pan-drawing," tatawa-tawang sabi ni Paul. "Eh Tito Paul, ano po yung malaking ipang-drawing niyo?" Sagot ng isa. "Ah, meron akong matabang lapis. Pag matatanda na, eh malaking lapis ang ginagamit," sagot ni Paul at hindi na ulit nagtanong ang bata. Hindi na mapakali si Paul ng mga oras na yun. Gusto na talaga niyang masulit sa kama si Belle habang wala ang mister nito. Agad naman siyang kinurot ng babae sa tagiliran. "Paul, ikaw ah, kung ano-anong sinasabi mo sa kanila," sabi ni Belle kasabay ng pilyang ngiti sa lalaki. Dali-daling nagtungo ang mga bata sa kanilang kwarto dahil excited na silang magkulay ng mga coloring books. Nasabi ni Paul sa sarili na pagkakataon na niya na masolo si Belle. Nagpaalam siya dito na maliligo muna. Inaya pa niya ang babae na sumabay pero kakatapos lang daw nitong mag-shower bago pa man siya dumating sa bahay.
Nadatnan niyang basa ang buhok ni Belle. Dali-daling naligo si Paul at pagkatapos ay lumabas na ng banyo na nakaputing underwear lang. Halata ang umbok sa manipis na tela. Dumiretso na agad si Paul sa kwarto at dito niya nadatnan si Belle na walang kahit anong suot na nakahiga sa higaan. Tuluyang nagkulong na ng kwarto ang dalawa. Samantala, naisipan ni Ruben na tumawag sa landline number sa bahay dahil hindi pa sumasagot si Bella sa text niya. Sakto namang lumabas ng kwarto ang panganay niya para uminom ng tubig. Dahil narinig niya ang ring ng telepono ay sinagot niya to. Hello po? Sino po sila? Hello anak, daddy mo to. Kumusta kayo dyan? Anong ginagawa niyo ngayon? Hi daddy! Nagko-color po kami at nagdo-drawing ni baby girl. Wow, okay yan iho. Pagbutihin niyo yan. Nga pala, nasaan ang mami mo? Bakit ikaw ang sumagot ng telepono? Ah, nasa loob po sila ng kwarto eh. Ha? Sino sila? Sino bang kasama ng mami mo ngayon? Si Tito Paul po. Siya po yung nagbigay ng coloring at drawing books namin kanina. Ano? Anak, anong ginagawa nila sa kwarto? Nanginginig na tanong ni Ruben. Sabi po ni Tito Paul kanina, habang nagkukulay at nagdo-drawing kami, wag daw muna kaming lalabas ng silid namin. Magdo-drawing din daw sila ni Mami sa kwarto, gamit yung matabang lapis niya. Ganun ba? Sige nak, uuwi na ang daddy agad dyan pero wag mo munang sasabihin. Gusto ko sorpresa. Nanginginig na sabi ni Ruben. Halos maluha-luha na siya sa narinig sa panganay niya. Yes, Dad. Bye po. Samantala, habang unti-unting bumababa ang halik ni Paul sa katawan ni Belle, ay narinig ni Belle ang tinig ng anak na may kausap sa telepono. Agad niyang pinigil si Paul at dali-daling nagbihis para tingnan kung sino ang kausap ng anak. Pero hindi na niya to inabutan dahil naibaba na ang phone. Nak, sino yung kausap mo kanina sa phone? Tanong ni Belle. Si Dad po. Anong sinabi niya sa'yo? Kumusta daw po? Ano pa? Anong sinabi mo sa dad mo? Eh sinabi ko po na nagko-color at drawing kami. Tinanong ba niya ako? Anong sinabi mo? Opo, hinahanap ka niya. Eh sabi ko po nasa kwarto kayo ni Tito Paul eh. Nagdo-drawing din. Nagulantang si Bella sa sinabi ng anak. Hindi niya alam ang gagawin. Kinausap niya si Paul at pinagbihis agad. Gusto ni Belle na umuwi na ang lalaki dahil baka maabutan pa ng mister niya. Ikinuwento niya ang nangyari sa kalaguyo. Agad naman tong sumunod at umuwi na ng mabilisan. Sa pangatlong pagkakataon ay naudlot na naman ang kanilang pagniniig.
Bella, sa susunod, doon na lang tayo sa inuupahan ko. Sigurado doon walang aabala sa ating dalawa. Sabik na sabik na ako. Hindi na muna ako babalik dito. Ikaw na lang ang pumunta doon kung gusto mong matuloy na talaga tayo. Pasensya na, Paul. Babawi na lang ako sa susunod. Nahihiyang sagot naman ni Belle. Nang makauwi si Paul ay agad na tinawagan ni Belle si Ruben. Pero hindi nito sinasagot lahat ng tawag niya. Marami din siyang text pero wala ding reply. Hindi ganoon ang mister niya. Sanay kasi siyang mabilis sumagot si Ruben sa calls at text niya. Makalipas ang 2 oras ay dumating na sa bahay si Ruben. Tahimik. Walang kibo na dumiretso sa kwarto ng mga anak niya at agad niya tong kinumusta at nilaro. Sinubukang kausapin ni Belle si Ruben pero sumagot to na mamaya na lang daw silang mag-usap. Matapos maghapunan ay kinausap na ni Ruben ang misis niya. Ipinagtapat ni Belle lahat ng nangyari. Yung pagdalaw-dalaw ni Paul sa kanila, yung pagsama nito sa family day sa school, yung pagtulong ng lalaki sa pagdala sa ospital, yung pagbibigay ng mga laruan, pasalubong, at yung mga naudlot nilang pagtataksil sa kanya. Inamin din ni Belle na natalo siya ng kahinaan, pero sinabi niyang hindi pa niya nabibigay ng tuluyan kay Paul ang kanyang dangal at puro halik at haplos pa lang sila. Palagi kasi itong nauudlot. Kasi may nangyayari. Pinatunayan ni Belle na hindi pa niya naibibigay kay Paul ang pinakaiingatan niya na para lang sa mister niya dahil walang nagbago sa kanyang katawan. At dahil mahal na mahal naman ni Ruben ang asawa at dahil sa mga ginagawang paglalambing nito sa kanya, ay napatawad niya to. Muli silang nagpakasasa sa kama at napatunayan nga niyang walang nagbago si Mrs. Pero hanggang saan to magtatagal? Makakayanan ba ni Belle na tumanggi kay Paul? Nag-isip si Ruben kung paano niya mailalayo si Paul sa asawa niya. O hahayaan na lang ba niya na isang araw ay tuluyan ng matikman at maangkin ni Paul ang misis niya. Lumipas ang mga araw. Nahinto ang pagpunta ni Paul sa bahay nila Belle. Madalang na rin nagte-text ang lalaki sa babae dahil laging busy to. Isang gabi habang umuuga ang kama ng mag-asawang Belle at Ruben sa isang mainit na pagdiniik. Darling, bakit ba biglang nalanta at nawalan ka ng gana? Hindi pa ako tapos eh. Pasensya na, darling. Pagod lang siguro ako. Pero alam ni Ruben na kakaiba ang pakiramdam niya. May pagbabago. Binaliwala na lang niya to ng gabing yun. Kinabukasan ng gabi ay muling nagsalo ang mag-asawa sa kama. Pero bigo pa rin si Ruben na tugunan ang pangangailangan ng misis dahil nanatiling matamlay at walang gana ang kanyang katawang uhaw.
Darling, may problema ba? Parang wala kang gana nitong mga nakaraan. Tanong ni Belle sa asawa. Nagtapat naman agad si Ruben sa babae na nahihirapan siyang tablan nitong mga nakaraang araw. Nagpasya silang kumonsulta agad sa doktor para ipasuri ang kondisyon ng lalaki. Kinabukasan ay maagang nagtungo sa doktor ang mag-asawa. Dito nila nakumpirma na talagang hindi normal ang kalagayan ni Ruben. Meron siyang problema. Binigyan siya ng mga gamot at mga tips na makakatulong para manumbalik ang kanyang sigla sa kama. Dumaan ang mga araw. Walang pagbabago sa kondisyon ni Ruben. Nag-leave pa siya ng isang linggo para makapagpahinga pero ganun pa rin. Hirap siyang ibigay sa misis ang pangangailangan. Dahil dito ay di maiwasan ni Belle na maghanap. Hindi siya kontento sa haplos at halik lang ng asawa. Isang araw, naisipan ni Paul na i-text si Belle. Kinumusta niya to at sinabi na namimiss niya ang babae. Nakaramdam naman ng kilig si Belle. Biglang nagising ang uhaw niya nang maisip niya si Paul. Sa text nila ay naikwento ni Belle ang problema ni Ruben. Humingi pa siya ng payo sa lalaki kung ano raw ba ang magaling na gamot para manumbalik uli sa dati ang mister. Sa loob-loob ni Paul ay natatawa siya. Dito na merong namuong masamang balak ang lalaki. Bakit hindi mo subukang tanungin si Ruben, Belle, kung payag siyang gawin natin ulit yung nangyari sa birthday mo? Kung papayag lang naman siya, baka makatulong yon sa karamdaman niya. Napansin ko kasi dati na parang sobrang ginaganahan siya eh, nung mapanood niya tayo na parang mag-asawa. Pero Paul, wala akong lakas ng loob sabihin yun. Pero sige, gagawa ko ng paraan para maisip niya na gawin natin ulit yun. Oo, Belle. Sabik na ako sa'yo eh. Gusto kitang makasama ngayon at ipaparamdam ko sa'yo ang alapaap na hindi na ibibigay ng asawa mo. Nasa sinabi ni Paul ay hindi maiwasang makaramdam ng kung anong kiliti ni Belle. Nadala siya sa sinabi ng lalaki. Gusto niyang isuko ang sarili dito, lalo na't hindi na naibibigay ng asawang si Ruben ang kanyang pangangailangan. Dumating ang gabi. Nasa kwarto na si Belle habang hinihintay si Ruben mula sa trabaho. Nakasalang sa DVD ang isang palabas para ganahan ng mister. Agad itong nakita ni Ruben. Darling, subukan mo kaya ulit manood ng mga ganyan. Baka sakaling manumbalik ka sa dating sigla. Ani ng misis. Agad-agad nagkalas ng uniforme si Ruben. Nagtira lang siya ng boxer niya at tumabi sa asawa para makisali sa panunood. Mag-asawa at may isang poging lalaki ang bida sa kama. Mag-iisang oras na ang lumipas pero walang epekto yon kay Ruben.
Darling, hindi umuubre eh. Subukan kaya nating totohanin. Payag ka ba? Suhestyon ng misis. Pwede nating subukan. Pero sino naman kukunin nating lalaki? Ikaw na bahala. Basta alam mo naman ang tipo ko, di ba? Ikaw na maghanap. Sagot ni Belle pero sa isip-isip niya ay tatanggihan niya lahat ng lalaking pipiliin ng asawa para si Paul ang makuha niya. Sinubukan ni Ruben maghanap ng maswerteng lalaki na magpapakasasa ng isang beses sa asawa niya. Baka sakaling makatulong sa paggaling niya. Meron siyang tatlong pinapunta sa bahay. Mukhang epektibo nga ang ganoong setup dahil sa bahagyang pag-umbok ng kanyang pantalon pag naiisip niyang ibang lalaki ang nagpapakasasa sa asawa niyang si Belle. Una ay isang masahista ang kanyang ipinareha kay Belle. Macho to pero maitim na maitim at bungi pa kaya ayaw ni Belle. Pangalawa naman ay isang lalaking matangkad na malaki ang tiyan kaya inaywan ulit ni Belle. Pangatlo ay macho na moreno pero may amoy at mabaho ang hininga kaya ayaw pa rin ni Belle. Naging excited na si Ruben sa magaganap. Alam niyang pwedeng mabuhay ulit ang sigla niya at muling maibigay ang pangangailangan ng magandang misis. Pero wala siyang mahanap na lalaki na gusto ng asawa niya. Darling, hindi ko gusto yung mga kinuha mo eh. Ayoko ng mga ganun. Ako na lang ang kukuha. Ani ni Bella sa mister. O sige, ikaw nang bahalang pumili. Darling, may napili na ako eh. Pero may kondisyon kaya pumayag siya. Gawa-gawa lang ni Belle ang kondisyon na to. Sino, darling, at anong kondisyon? May pagka-excited na sagot ni Ruben. Si Paul. Pero papayag daw siya kung... Kung ano? Kung hindi ka makikialam. Na hindi mo daw siya pipigilan sa gusto niyang gawin sa akin. Tapos kami lang daw. Bawal kang sumali. Payag ka ba? Natahimik si Ruben at napaisip. May pag-aalinlangan siya pero sa kabila nito ay may kung ano siyang naramdaman na parang nagpagana sa kanya. Kinaumagahan, pumasok si Ruben sa trabaho. Nagkaabot sila ni Paul at dito sila nagkausap ng lalaki. Pare, balita ko may problema ka raw ah. Hindi na raw kayang lumaban sa sabong? <laughs> Pangasar na tanong ni Paul kay Ruben. Oo, pero pansamantala lang to. Gagaling din ako. Pero kumusta ang misis mo? Eh di ilang linggo nang walang dilig. Kawawa naman si Belle. Diretso na kita pare. Pwede kitang matulungan. Ako munang tatabi sa asawa mo habang nagpapagaling ka. Pwede ka namang manood sa amin ni Belle. Baka sakaling manumbalik ang sigla mo. Yun ay kung papayag ka lang. Hindi na ako nahihiyang sabihin sa'yo kasi nagawa naman na natin to dati, di ba? Gusto sanang sapakin ni Ruben si Paul pero pinigilan na lang niya ang kanyang sarili. Hindi na siya sumagot at lumayo na lang sa lalaki.
Isang gabi ay sinubukan ni Ruben na kumalabit kay Belle. Matinding halik at haplos ang ginawa niya, pero sa puntong binukas ni Belle ang hita para sa kanya ay muling tumamla ito. Nabitin ng husto si Belle at padabog na pumasok ng banyo. Tila inis na inis. Maluha-luha naman si Ruben habang naiwang nakahiga sa kama. Kinaumagahan ay nag-text si Paul kay Belle. Hi Belle, ano na? Pumayag na ba ang asawa mong inutil? Hindi pa eh. Pwes, pumuslit na lang tayo sa kanya. Pagpasok niya sa trabaho, eh magkita tayo sa bayan. Mag-check-in na lang tayo sa hotel, payag ka ba? Huwag doon, baka may makakita sa atin eh. Pupuntahan na lang kita sa inyo pag nasa trabaho si Ruben. Hindi naman niya malalaman eh. Maghanda ka ha. Huling text ni Paul. Samantala, kinausap ni Belle ang asawa. Darling, nabitin na naman ako kagabi. Paano na ako? Ilang linggo na tayong ganito. May pangangailangan din ang aking katawan, Ruben. Naiiyak na sambit ni Belle sa asawa. Paano kaya harapin ng mag-asawa ang ganitong klaseng problema? Babalik pa ba sa dating sigla si Ruben? Yan ang ating abangan sa susunod na kabanata ng ating story.